Welcome back mga Kaili. Isang panibago at napakasimpleng recipe Kaili. Gagawa lang tayo Kaili kung paano pasasarapin natin ang dry fish o tuyong dilis Kaili. Napakasimple lang, o anchovy. Napakasimple <coughs> Kaili para sa ating recipe for today. Panoorin nyo na lang Kaili. Kung bago lang sa paningin nyo, click nyo lang yung video natin para makikita nyo kung paano natin gagawin, kung paano natin pasasarapin ang dry fish o dilis na tuyo. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At tara Kaili, papakita ko muna yung sangkap para pag nagustuhan nyo to Kaili, pwede nyo nang gayahin Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, samahan nyo na ako. Let's go!
Pa.
Tara Kaili. Yan, ito yung tuyo natin Kaili na dilis. Hinugasan ko na to Kaili yan. Yan. Napakasimple lang to Kaili kung paano natin pasasarapin. Ito Kaili ay masarap pang dessert, pulutan, pero sa atin,
Pangmukbang.
yun. <laughs> Yan Kaili. Hinugasan ko na to Kaili. Ipa-fried natin yan. Panoorin nyo lang Kaili kung paano natin gagawin, kung paano natin pasasarapin. Siyempre, ito yung sangkap niya. Meron tayong siling pula, siling green, bawang, sibuyas, butter, tomato paste, baka naman. At siyempre, hindi mawalang Kaili style, pineapple tank, at meron tayong sibuyas dahon at ang ating sweet chili sauce. Napakasimple lang Kaili, ipa-fried lang muna natin to. Ayusin lang ni Boy Mukbang yung mga sangkap. Kaya tara, samahan nyo na ako. Let's go! Kaili, maglalagay na tayo rito ng mantika. Yan, ipa-fried natin yung Kaili at puntahan natin si Boy Mukbang. Kaili, habang nagpapainit tayo ng mantika, Kaili, si Boy Mukbang, inumpisahan niya na ang kanyang activity. Bawang Kaili, yan lang naman sangkap natin para sa ating pinasarap na anchovy o fried fish o dilis na tuyo. Yan ang Kaili, oh. Yan ang ating sangkap Kaili, kaya panoorin nyo lang hanggang sa dulo. Yan, balikan natin Kaili ang ating pinainit na mantika para magpa-fried na tayo. Kaili, mainit na yung mantika natin. Lagyan na natin yung dilis. Mikos lang natin Kaili ng konti. Yan.
Fried mo muna natin yan. Yan, balikan na lang natin yan Kaili. Yan ang napakasimpleng recipe Kaili, panoorin nyo. Kaili, mikos natin ng konti. Konti na lang Kaili. Konting baliktad lang Kaili. Bango, grabe, Bunggo TV. Pwede ka lang kumuha ng kanin. Grabe ang bango. Yan. Grabe. Balikan lang natin ulit yan mamaya Kaili, pag kukunin na natin. Pagkalipas ng 10 minuto Kaili. Yan, okay na to Kaili. Yan, tatanggalin natin Kaili. Patay na natin. Salin na natin dito sa ating mahiwagang lagyanan. Ito Kaili, napakasarap. Napakasarap na dessert. Pwede kang manonood ng vlog mo. Yan, pas Kaili, maglalagay tayo dito ng konting mantika. Yan. Kunti lang Kaili, balikan natin mamaya. Yan Kaili, titimplahin ni Boy Mukbang Kaili yung pineapple tang. Yan. Yan natin ilalagay Kaili. Kalahati lang. Yan, balikan natin Kaili ang ating pinainit na mantika. Yan na Kaili, pwede natin maglagay ng bawang. Lagay na natin. Lagay na rin natin Kaili yung sibuyas. Mikos muna natin ng konti. Yan, tayo lang natin to Kaili maluto. Kaili, pagkalipas ng 5 minuto, balikan natin. Konti lang Kaili, ilagay na natin yung siling green at siling pula para spicy. Yan, konti na lang Kaili bago natin ilagay ang ating butter. Balikan natin yan. Kaili, pagkalipas ng okay na itong mga ano natin Kaili, yan, brown na. Lagay na natin yung butter. Yan lang natin Kaili malusaw bago tayo maglagay ng ating mga pampalasa. Yan. Yan na Kaili, pwede na tayo dito maglagay ng pineapple tang. Yung tinimpla ni Boy Mukbang.
Yan. Lagay na tayo ng tomato paste. Excuse me po, manghang. Tomato paste. Lagay na natin. Pampakulay lang yan, Kaili, para mas maganda ang kulay. Kaya kung bago to sa paningin nyo, Kaili, sundin nyo na lang yung video natin. Tiyak, mabibigyan nyo ng sarap ang dilis o fried fish. Mikos lang natin, Kaili, para malusaw. Ano? Lagay na natin ang ating pamintang wasak. Yan. Balikan na lang natin ulit mamaya, Kaili. Pag medyo lumapot na, tsaka tayo maglalagay pa ng isa. Kaili, maglagay na tayo ng sweet chili sauce. Isang sandok lang, Kaili. Yan. Mikos lang natin. Wow. Yan na, Kaili. Konti na lang, mahinang apoy lang, Kaili, ang gagamitin nyo, Kaili, ha. Baka masunog naman ang inyong, madali lang masunog yan, Kaili. Check natin, Kaili, kung anong kulang. Abu! Grabe, Kaili. Yan, Kaili, lumapot na. Maglagay tayo ng kunting asin. Kunting asin, Kaili. Yan. Mikos lang natin. Yan. Pwede na natin ilagay, Kaili, ang ating fried na tuyo. Kunin lang natin. Kaili, ilagay na natin yung pina-fried nating dilis. Grabe, Kaili. Habang nagluluto tayo, Kaili, si Boy Mukbang ay papak ng papak. <laughs> Yan. Yun oh. Yari na naman tayo nito, Kaili. Yan. Nabibigyan natin, Kaili, yung mga ganitong fried ng napakasimpleng recipe. Yan. Tayo lang natin to, Kailing, mag-absorb. Yan. Mag-absorb pa, Kaili, para panalo. Saka tayo maglagay ng sibuyas dahon. Ito, Kaili, ay pwede mo siyang i-dessert habang nanonood ka sa vlog mo. Yan, tayo na lang natin, Kaili, mag-absorb. Kunting kalat lang.
Grabe. Yan na Kaili ang ating pinasarap na dry fish o tuyong dilis. Grabe. Oh, ang bango Kaili, Bongo TV, kumuha ka ng kanin at habhaba na para sa ating napakasimpleng recipe, pinasarap na tuyong dilis o anchovy. Wow, wow, wow. Panalo. Mamaya konti Kaili ay okay na to. Shout out muna tayo Kaili bago tikman ng ating hurado. Yan, konti na lang to Kaili ay goods na. Shout out muna tayo. Tara, let's go. Grabe Kaili ang init. Shout out muna tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Chuna's Diary from Germany.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, sa pag-support nyo lagi dito sa aking channel. Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Bongo TV Vlog.
Shout out.
Chuna's Diary.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Jerry Sinaris Vlog.
Shout out.
And Adrian Mix Channel.
Shout out.
Rose Suzuki from Japan.
Shout out.
Mahal na Punisa Vlog.
Shout out.
Rix Garcia.
Shout out.
Mami Dory sa Room Vlog from USA, California.
Shout out.
6565 Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Eli Florlin Bakila from Saudi Arabia.
Shout out.
Kim T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Oh, thanks God. Grabe, busog na tayo kay Eli. Jumps Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Needs Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yachts Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Cazules from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Laili Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel. At maraming salamat. At napakasimpleng recipe, Kylie. Ito ay binigyan lang natin ng buhay yung dry fish o dilis na tuyo, Kylie, para kayo naman ay makaka-relate o bago lang sa paningin nyo, click nyo lang yung video na ito, Kylie. Grabe, sulit. Ang sarap. And Batch 95 Team Acasio.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Batch 95 Team Acasio from HNB Silungos Leyte.
Shout out.
And Batch 92, 93 Lawak Elementary School.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel. Kaya maraming salamat.
And Easy X ng Cameroon.
Shout out!
<coughs> Excuse me po. Estolano Bro.
Shout out!
Wak Riders.
Shout out!
Alabang Boys.
Shout out!
Sonora Boys.
Shout out!
KMD Department.
Shout out!
GPOy.
Shout out!
Hero.
Shout out!
Gilbert Santos.
Shout out!
Chris Molina.
Shout out!
Glenn Agatun.
Shout out!
Lorenzo Bora.
Shout out!
Jaden Radi.
Shout out!
Kim De La Vega.
Shout out!
Fernando Canyo.
Shout out!
And Gerald Avila.
Shout out!
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel, Coffee Boys. Napakasimple lang, gumawa lang tayo ng pinasarap na dilis o dry fish o anchovy. Kaya masarap pulutan, pero sa atin, yung Coffee Boys, napakasarap to, pulutan.
Pangmukbang.
Kaya panoorin nyo na lang hanggang matapos yung video na ito. Grabe, sulit. 161% Kaili ang ating ginawa. Pinapasarap na tuyo ng dilis. Kaya balikan na natin. At maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel. Kaya, and Marivic Pires.
Shout out!
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Kaya tara Kaili, balikan na natin para hindi na gaano hahaba yung video natin. Para haba-haba na at gutom na rin ako. Kaya, si Boy Mukbang Kaili, naantok na. <laughs> Kaya, let's go! Kaili, pagkatapos natin mag-shoutout, yan. Okay na to Kaili. Yan oh. Grabe. Sulit. Yan na Kaili, titikman lang ating hurado para haba-haba na. At siyempre, ilagay na natin Kaili ang ating ting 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 ping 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 ping. Wow, okay na to. Yan na Kaili ang ating napakasimpleng pinasarap na dry fish o anchovy. Yan ang ating dilis Kaili. Oh, grabe. Pwedeng pwede na Kaili, pan dessert, pero sa atin, pang mukbang, pampulutan, no? Yan, rice ni Boy Mukbang at may tilapia pa si Boy Mukbang Kaili. Yan, gutom na rin si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, Bungo TV, sumabay ka na, oh. Napakasimple lang para sa ating pinasarap na tuyong dilis, oh. Wow, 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 panalo! Yan Kaili, at meron pa tayong chorizo Kaili de Bilbo, chorizong Cebu, rice natin. At meron pa tayong laing Kaili. Yan, meron tayong episode dito Kaili, laing na gabi, panoorin nyo kung paano natin ginawa yan, no? Kaya hab-haba na, panalo! Wow, wow, wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos nga lang natin magluto at napakasimple. Binigyan lang natin Kaili ng masarap na recipe, ang ating dry fish o dilis. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi ang blessings na binibigay sa atin sa araw-araw.
Lord, maraming maraming salamat po sa blessing binigay mo sa amin at maraming salamat. Niyan mo kami sa Christian. Maraming salamat, Lord. And God bless us.
And son, amen.
Amen. Kaya ano pang hinintay nyo?
Hinihintay nyo?
Tara! Bonggo TV Vlog, haba-haba na! Wow, wow, wow! Yan, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tumubusog para sa aming napakasimpleng recipe. Bonggo TV Vlog, Ruzusuki, Marivic Piris, Jimpoy Lauriso, Mercy Twin Casulas, and Tunas Diary. Yon, kain tayo. Ma'am and Ma'am Michelle Kawakubo and Eli Florlin Bakila Taraday, sumabay ka na sa amin ni Boy Mukbang para sabay-sabay tayo mabubusog. Para sa amin napakasimpleng recipe. Tumira na kayo si Boy Mukbang, kaya tara. Bonggo TV Vlog, kain tayo.
Bukatin lang tayo.
First bite kay Eli. Agoy. Panalo. Ayos. Grabe. Binigyan natin kay Eli ng masarap na ano, spicy Kaili na matamis. Pwede pang dessert. Ang kaya tayo mga floor.
Mama tayo.
Wow. Ayos kay Eli, panalo. Ayos.
Grabe. Nagkaroon siya Kaili ng masarap na lasa. Kain tayo, Ma'am Michelle Kabukubo. Sarap lang talaga siya Kaili, pan-dessert. Pulutan. Nakaka-addict Kaili. Ay, parang ayaw mo nang tumigil kakasubo. Grabe. Sulit. Kahit dilis lang Kaili. Panalo na. Solve na naman Kaili ang ating napakasimpleng hapunan. Kain tayo, Ma'am Michelle Kabukubo.
Mabasal ko kay kayo, ma'am.
Grabe. Perfect combination Kaili ng ating hapunan. Chorizo Cebu, tilapia kay Boy Mukbang, at meron pa tayong panghimagas na fried tuyo, fried fish. Grabe. Ayos Kaili. Sarap talaga Kaili. Tosinong ano, langgonisang Cebu. Maliliit lang. Ang lasa. Boy Mukbang Kaili, ganado. Ganado si Boy Mukbang Kaili. Grabe, sarap.
Yun, Bungo TV Vlog, sa'yo champurado. Ito naman sa amin tuyo. Grabe. Ayos. Tuyo lang Kaili, solve na tayo. Grabe. Sarap Kaili, papakin. Grabe. Kaili, papakin natin to. Para hindi gaano haba yung video natin Kaili. Ay magpapaalam na kami ni Boy Mukbang. Liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo para hindi ganong haba yung video natin. Grabe, sulit Kaili. Napakasimpleng recipe Kaili kung paano natin pinasarap ang dry fish. Wow, wow, wow. Yung Kaili at solve na naman tayo sa napakasimpleng recipe. Pinasarap na dry fish o dilis na tuyo. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Sana meron na naman kayo nakuhang idea Kaili sa ating recipe for today. Kaya, bye-bye!
Bye!